Nais kong inyong pakatandaan na ang mga salitang ito ay totoo. Kung kayo ay nasa paglilingkod ng inyong kapwa-tao, kayo ay nasa paglilingkod lamang ng inyong Diyos.
Sa aba ninyo sa pagliligaw ng mga landas ng Panginoon.
Dalhin ang taong ito at patayin. Siya ay baliw!
Huwag akong salingin!
Narito ang mga tubig ng Mormon. Yamang kayo ay nagnanais na lumapit sa kawan ng Diyos. Ano ang mayroon kayo laban sa pagpapabinyag?
Alma, bakit mo inuusig ang simbahan ng Diyos?
Naniniwala ka bang may Diyos?
Hindi ko nauunawaan. Maawa kayo.
Masdan ang kapangyarihan ng Diyos! Turuan natin ang mga tao.
Sa maliliit na bagay ay naisasakatuparan ng mga dakilang bagay. At ngayon itatanong ko, kayo ba ay espiritual na isinilang sa Diyos? Inyo bang tinanggap ang kanyang larawan sa inyong mga muka? At kung inyo nang nadama ang umawit ng awit ng mapagtubos na pag-ibig, nadarama ba ninyo ang gayon ngayon?